So ayan, good morning sa inyong lahat mga kamungkil, no? Belated Merry Christmas and advance Happy New Year po sa inyong lahat. Naway sana mga kamungkil, nasa mabuting kalagayan kayo. At sa darating na 2021 po, naway sana ang mga pinaplano nyo ipapatayo ng mga bahay, sana po matutupad na at makakuha kayo ng mason talaga na magtratrabaho sa inyong bahay na magaling. Tsaka walang problema sa pagtratrabaho. So, muli po, nandito na naman si Mongkil, ang inyong lingkod, para po magbigay ng dagdag kaalaman sa mga taong gusto pang matuto o magpapagawa ng bahay. So, ngayong araw mga kamungkil, ang aking ipapabot na dagdag kaalaman sa inyo ay kung paano maglagay ng guide sa hollow block na wala na yung mga botter board. Yung halimbawa mga kamungkil, inumpisahan yung bahay ng matagal na tapos na-stop, tsaka binalikan. Ngayon, wala na yung mga botter board na masusunod natin sa pagpapile ng hollow block yung guide natin. So, anong diskarte? Paano? So, papakita ko sa inyo mga kamungkil. Pero, bago ang lahat mga kamungkil, intro muna tayo. So ayan mga kamungkil, bale ito nakikita nyo mga kamungkil, hindi ako yung nag-umpisa nito. Ako lang yung tumapos kasi hindi nagustuhan ng may-ari yung pagkagawa. Marami kasing error mga kamungkil, pero hindi naman tumali mga kamungkil. Para sa akin, gaya ng sinasabi ko mga kamungkil, walang mali sa trabaho ng isang construction worker kasi siya yung nakakaalam kung ano talaga yung plano niya, bakit ganito yung trabaho niya. So bali ako lang sumusunod nito mga kamungkil, kaya medyo nakikita ko po may mga error. Unang-una sa paglagay ng poste, pagbuhos, pangalawa sa pagpile ng hollow block tulad nito mga kamungkil. Napapansin nyo yan mga kamungkil yan. Pumasok na yan dito. So yung doon sa dulo mga kamungkil, ako na yung nagtrabaho dyan. Bali tatlong patong ako dyan. Tsaka yung bintana sa harap. Yan, ako na yung gumawa niyan. Tsaka itong pintuan. Pero na-divide niya ng mga kamungkil itong pintuan at saka bintana. Pagdating pala dito mga kamungkil sa mga bintana, huwag kayong gagawa ng ganito lang kalaki mga kamungkil, kasi napakadelikado po nito.
Ayusin nyo yung pagsukat mga kamungkil nang hindi kayo mahihirapan sa pagtrabaho. Tulad nito mga kamungkil dito sa kabila na isang hollow block talaga ginamit niya. So kung magkakaroon man ng ganitong sitwasyon sa inyong pagkagawa mga kamungkil, pagtrabaho, hatiin nyo ito. Bali yung isang hollow block, kunan nyo yung isang mata niya. Bali dalawa ng mata dito, tapos yung isang mata ng hollow block, lagay nyo dito. Bali itong isa dito, dapat magdadalawa na to. Para hindi po mahirap pagkatrabaho. Kasi pag ganito mga kamungkil, napakadelikado po kung titingnan nyo. Pero hindi ko na mababago mga kamungkil kasi napile niya na yan. Kumbaga sinundan ko na lang yan. Kung titingnan nyo mga kamungkil, ayan. Kaya bago yung tatanggalin mga kamungkil, kailangan nakakabit na yung hamba para may pang support na siya. Tsaka i-concrete finishing ko nandyan para suportado na yung nasa taas. So yan lang mga kamungkil. At saka ito mga kamungkil, itong trabaho niya dito, yan yung bintana na yan, nakikita nyo. Wala sa standard, napakaliit po. Ito yung unang trabaho ng mason. So makikita natin talaga na although may kaalaman na siya pero kulang pa. Pero ako po humahanga sa kanya. Dahil sa mga ganyang klase, dyan ka matututo. Sa porsigido kang magtrabaho kahit kulang ka pa sa kaalaman, unti-unti kang matututo. So, pero huwag gagayahin mga kamungkil na kahit kulang ka pa sa kaalaman, magkontrata ka na. Kundi, ang gagawin mo, sasabay ka muna sa mga magagaling, kukuha ka muna ng mga maraming teknik. O di kaya manonood-nood ka sa YouTube, kasi may YouTube Academy na tayo ngayon, mga makabagong panahon. Hindi na mahirap kung gusto mong mag-construction kasi may magtuturo na sa'yo dun. So, kahapon mga kamungkil, nabuhusan ko na to. Sinunod ko na lang yung unang poste niya. Sabi ko na sa may-ari, sa finishing na lang po tayo aayusin natin pagdating sa finishing. Yung mga hindi na tuntunado na mga poste, gagawin natin maganda yan pag finishing natin. So, bali itong tatlo na lang mga kamungkil yung bubuhusan ko ngayon. Pagkatapos nito, lipat tayo sa isang bahay doon. Kasi hinintay pa yung materials nito para sa bubong. Lipat tayo sa isang bahay na kung saan magpapatrabaho din sa akin bukas. At pagkatapos dun sa isang bahay, may isa pa na naman naghihintay. So bali apat na bahay itong lilipat-lipatan ko mga kamungkil. Hinihintay talaga ako nito. So ganito lang mga kamungkil, papakita ko sa inyo kung paano maglagay ng guide sa hollow block na wala na yung mga botter board. Akyat tayo mga kamungkil. So ito mga kamungkil, nakikita nyo yan. Yung ginawa ko mga kamungkil, kasi wala na yung botter board nila. Pag maka-encounter kayo ng ganito, Di ba may bakal tayo sa poste? Ito, nakikita nyo mga kamungkil. So ang gagawin nyo mga kamungkil, dito kayo ngayon maglalagay ng guide ng hollow block. Yung iba mga kamungkil, kung napapansin nyo, tatalian ng tansi dito papuntang baba. Tapos huhulugan. Pwede naman yun mga kamungkil, walang mali doon. Okay yun. Yun talagang madalas natin na nakikita. Pero pwedeng mag-error yung trabaho mo dyan mga kamungkil kasi yung tansi gagalaw-galaw yan. Pwedeng magbago yung direksyon ng pile mo kasi yung tansi, ika nga sabi ko, magagalaw-galaw yan. Pwedeng magagalaw-galaw. So ang ginawa ko mga kamungkil, bakal yung ginawa. Nilagay ko dito. Ito, napapansin nyo, ito yung guide natin. Bakal. So, paano malagay ito? Ganito lang yan mga kamungkil. Ito yung pile. So, bago ka mag-umpisa mag-pile, yung una nilang pile sa baba, yun yung tatapatan mo ng tansi. Ayan na mga kamungkil, tatapatan nyo yung tansi ngayon, yung una nilang pile sa baba. Tapos, hihilain mo papunta dun sa dulo. Itatapat din dun yung tansi natin sa gilid ng CHB nila. Tapos, itong poste ng bakal natin mga kamungkil, may mga stirrup to. Itapat nyo yung stirrup, unang-una talaga, itapat nyo yung stirrup dito sa dulo ng CHB natin. Tapos, ilagay nyo yung tansi dito na kung saan tugma na dun sa tansi natin. Pagka nalagay na siya mga kamungkil, guhitan nyo. Guhitan nyo siya. Ganun din sa kabila yung gagawin nyo. Kung anong gagawin dito sa first na poste na kukunan nyo ng sukat para makapaglagay tayo ng guide, yun din yung gagawin sa kabila. So lahat na yan na poste mga kamungkil. So pag naguhitan nyo na dito mga kamungkil, itong stirrup natin, kumuha kayo ng hulog, hulugan nyo dito sa taas. Sa stirrup sa pinakataas na yung hulog natin tukma sa guhit dito sa baba. Kasi pag nakahulugan natin yung mga kamungkil at tumugwa dito, ibig sabihin, yun yung tuwid niya papuntang taas. So pag nahulugan ng mga kamungkil, guhitan nyo din dito sa taas na tukma na dito sa baba. Tapos pag naguhitan nyo na, kumuha kayo ng matuwid na bakal ngayon. Tulad nitong ginagawa ko mga kamungkil, ayan, mapapansin nyo. Ngayon, yung guhit dito sa baba, ito yung guhit mo, itatapat mo yung bakal ngayon dyan. Tatapat mo yan dyan ngayon, tatalian mo na siya ngayon. Tapos pag natali mo na, itong guhit sa taas, itatapat mo rin itong bakal dito sa taas. Tapos, talian mo na. So, dahil tinapat mo itong bakal sa mga guhit mo, ibig sabihin, yun yung tuwid niya. So, ganun din ang proseso doon pagdating sa kabila. Lahat ng mga lalagyan mo ng guide, ganun yung proseso. So, instead na tansi yung ilalagay mo dito, wag tansi. Kasi ang tansi, pwedeng magbago yung direksyon ng pile mo kasi ang tansi, gagalaw-galaw yan. At saka pag hahatakin mo mga kamungkil, babatakin mo yung tansi, susunod yan.
So magkakaroon ngayon, kontrolado ang pagbatak mo nitong ating tansi. So ang mangyayari dyan mga kamungkil, pwedeng lumundag pagdating sa gitna kasi yung tansi natin hindi siya masyadong batak. So yung tansi kasi mga kamungkil, pag hindi siya masyadong batak, magkakaroon siya ng pagkukurve sa gitna. Kasi hindi siya masyadong batak. Kasi kung babatakin mo, dahil tansi itong nilagay mo dito na guide, dito, pag binabatak mo, susunod yung tansi na yan. Kaya bakal ang ilalagay nyo mga kamungkil at nang maayos yung pagkalagay nyo ng guide. So ayan mga kamungkil, kung napapansin nyo, papasok na yung pile doon. Inayos ko pagdating sa taas. Kasi pag hindi natin yan ayusin mga kamungkil, hinayaan lang natin yan. Susundin lang natin yung unang pile nila na CHB yan. Kung nakikita nyo mga kamungkil, natutumba na yan. Bali itong dalawang pile yung inayos ko pagdating sa taas. Pag hinayaan lang natin yan mga kamungkil, sinusundan lang natin yung pile nila na papasok na, pumapaling na dito sa loob o pumapaling sa labas. Ang mangyayari dyan mga kamungkil, pagdating sa bubong natin, mahirapan tayong magbubong. Kailangan natin mag-layout ulit para sa bubong at nang maging maganda at maayos tingnan yung bubong natin. Kasi kailangan talaga mga kamungkil na ayusin yung pile natin sa taas. Kailangan pantay yan lahat, pantay, at saka walang pumaling na palabas, pumaling na paloob, kundi sakto lang talaga sa guide natin yung mga CHB natin. Kasi kadalasan, dyan na natin ilalapat yung mga braces natin sa bubong. So kung halimbawa, tumaas doon ng dito banda ng pagka-pile, pagkatapos dito bumaba, ang mangyayari dyan mga kamungkil, tabingi yung bubong mo kung titingnan, kung hindi mo mamamalayan yan. Tabingi yung nasa baba. Kaya pinakamahalaga mga kamungkil, pagdating sa dulo, i-check nyo yung level no, yung levelado nyo. I-check nyo kung pantay ba sila lahat pagdating sa dulo, para wala na tayong problema pagdating sa bubong, kung tratrabahuin natin yung bubong. So, yan lang mga kamungkil, no? Ang mahahatid muna ni Mongkil ngayon na dagdag kaalaman para po sa inyong lahat. At patuloy pa rin si Mongkil na maghahatid sa inyo mga kamungkil ng dagdag kaalaman para po sa mga taong gusto pang matuto at gusto pang maging magaling pa sa larangan ng construction. At sa mga bago pa lang po sa aking channel mga kamungkil, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video pag nagustuhan nyo po. At kung gusto nyo mga kamungkil na palagi kayong updated sa mga bagong video na i-upload ni Mongkil, pindutin nyo lang po yung notification bell na makikita sa inyong cellphone screen, yung maliit na kampana mga kamungkil. May tatlong letter na lalabas dyan. Pindutin nyo po yung all kung gusto nyo magiging updated lagi sa aking mga videos na i-upload. At saka sa lahat po ng mga nagtatanong mga kamungkil, no, Kung may nagpapabayad ba ako sa mga taong naghihingi ng ideya o tulong sa akin, minsan nagpapa-estimate sila ng mga materyales. Ako po hindi tumatanggap ng bayad, mga kamungkil. Wala po akong bayad na hinihingi na kahit na binibigay yan sa akin, mga kamungkil, hindi ko yan tinatanggap kasi ang tungkulin ko dito, mga kamungkil, ang hangarin ko lang ay makatulong sa ating mga kababayan na gustong magpatayo ng bahay at nang makatipid rin sila. Yan yung hangarin ko, mga kamungkil. Sa pag-subscribe nyo pa lang at pag panonood sa aking video, mga kamungkil, napakalaking bayad na po yan para sa akin, mga kamungkil. At higit sa lahat, mga kamungkil, don't skip the ads lang po tayo pag nanonood tayo ng mga video. So yan po lang tanging hiling ko sa inyo dahil sa lahat ng paghihirap ko at pagsisikap dito sa pagbibideo, pag-upload ng video para po may maipabot tayo sa inyo. Doon lang ako makakabawi, mga kamungkil, sa advertise na yan. So once again, Mongkil in the vlog, and thank you, mga kamungkil.